Kunin ko.
O bakit mo kami minumura?
Bubo ka kasi!
Ikaw,
What?
Tama, sir. Tama. Tama, sir.
Ano yung violation mo doon? Ayaw mo akong palapitin sa kanya kunin yung cellphone, yung identification ko.
o bakit mo sinuntok yung ano, yung sakyan niya?
Huwag kang magrason na kung ano. Bobo ka!
Ganon.
Oh, bakit? Ganun yun! Kasi ayaw mo akong pakuhanin ng ID ko, ayaw mo akong pakuhanin ng cellphone ko sa sasakyan ko. Diba?
Ganon na ang buko.
Violation yun! Alam mo yun!
Humingi ako ng ID sa'yo.
SPO3 ka! Alam mo yun! Bobo ka!
Hindi ako SPO3.
Tama, tama.
O kahit ano pang rango mo! Bobo ka! Di mo alam kung anong violation mo! Tama mali!
Sir, ang boses mo, sir. Nasa ano, nasa station tayo, sir.
Alam niya ka eh.
Ang boses mo dapat ano.
Pinapadala ko to sa kanya, i-drive niya yung sasakyan ko, sasakay ako sa patrol.
Oo.
Tama!
Pero ang ano, boses mo sir, ano,
Hindi kami magdadala ng sakyan, sir.
Hindi mali yun, sir.
mag ano mo.
Kahit hindi mo... Pare, nagagawa ka ng rason. Bobo ka! Ta, ina ka. Alam mo yan? Harap-harapan! Sasabihin ko sa'yo, face to face na kayo yung face mask mo! Bobo ka, pulis! Hindi mo alam kung anong karapatan mo! Karapatan kong sibilyan!
Tama na mo, tama na.
Ah, sino ka?
Sir!
Ano ba yan?
Hindi ko yung kilala, sir.
Oh, so what? Bobo ka nga eh! Nakakaya ka sa junior mo. Di ba? Junior ka nga? Tama, mali. Sige, bigyan mo ako ng problema.
Hindi sir, respeto ko yan sir.
Bobo ka!
Ay, senior ko yan sir. Pero mali ka sir, mali, mali ka sir.
Wala akong mali.
Hindi mo binibigay sir yung ID mo sir.
Paano ko ang ibigay na ano sasakyan? Hinarangan niya ako sa sasakyan. Ayaw akong papasukin, ni cellphone ayaw niya akong kuhanin.
Hindi sir.
Di ba?
Hindi, sir, hindi mo sir binibigay sir. Minumura mo kami.
Paano ko nga kukunin na ano sasakyan? Bobo ka rin! Putang ina ka! Tang ina ka! Jesus, Mariusip ko ang mga pulis. Bobo kayo! Nagmana ka rin dyan sa senior mo na bobo! Putang ina! Paano ko makuha identification mo? Andun sa sasakyan, hinarangan niya ako. Ayaw niya ako papasukin sa sasakyan. May cellphone, may ID. Ayaw niya ako papasukin, di ba? Violation yun, body! Tangina, sabi mo mali ako. Isa ka rin na bobo ka, putang ina ka. Sinong di ma-high blood sa inyo? Sige, video mo, walang problema. Pakita na Wikipedia yung video mo, ah.
Dito sir yung mga ID mo sir.
Yes.
Oh. Ngayon sir, tignan na lang yung ID mo sir kung